Nahinga pa. Ito yung my birthday. Si Gando. <laughs> Happy birthday. Ayan, may mga bago. Ayan. Merci. Ito yung literal na Sharon.
Bakit kayo isa sa bahay?
Ito yung literal na nagsya-Sharon. Ayan po, Sharon po talaga siya. Si Sharon po talaga siya. <laughs> Ay, ito yung mga handa. Ano yan? Oh, i-open mo natin isa-isa.
Ay, kung ba talaga gusto ko, Mare.
May humba. May isda. Uy, may humba.
Ito kanin. Ay, nako, Mare. Sino kaya nagluto nito, no?
May dinuguan. O, dito, may dinuguan dito. May dinuguan. Oh. Minudo. Dito niluto to? Sisi, dito niluto yan?
Uy, kain na.
Uy, pare!
Ay, kainis ka talaga!
<laughs> Mga classmate ko yan, guys. Mga classmate ko yan.
Uy, Mare, ano ba yan?
Pupunta pa si Semi? Tayo lang?
Ba't ayaw-ayaw? Uy, naku, wala, wala pa naman akong gamot ngayon, mga pare. Hindi pa kami nangananghalian.
Uy, Kado, saan ko ba pwede ilagay to?
Malapit lang yung
Hindi pa kami nananghalian eh.
Ita, pakitabi mo. Pakitabi nga muna, Kado.
Kumain.
Oo, kakain ako talaga.
Gusto mo eh, ikaw naman ang i-video ko.
Hindi, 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 hindi. Oh, sige, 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 sige.
Daya eh, kami lang ang nasa video eh.
Ay, pwede ako magpapaulit. Kukuha tayo ng rice.
Ayan teka, maihi muna ako.
Siyempre, unang-una, hindi mawawala ang ha, humba.
Uy, maihi muna ako. Naku, ay, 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 naku, naku, naku.
Shanghai.
Ay,
Pwede ba ito? Lagay natin dito sa bag. <laughs> Oh. Ano ba ito? Ano ito? Tikman nga natin to.
Tikman natin ha.
May kain lang kayo ah. Ba't tatlo lang kayo?
Yes. Oo.
Oo, wala si ano eh.
Aywan ko ba doon?
Sama daw pakiramdam. Ano yan, dinuguan.
Sige na, kain na. Kain lang muna kayo.
Lahat, lahat, lahat titikman natin.
Inaano ko lang yung mga bisita ko.
Lahat, ano ito, manok. Lahat, mamaya babalikan ko yan. Ito, lutong Marinduque rin to guys. Guys, mga lutong Marinduque to. Ayan, mga lutong Marinduque. Titikman natin. Ayan, let's go. Let's eat. Saan tayo?
Hindi ka na magutom yan, Mare, ah.
Thank you. Ay, Dante, halika! Kadarating lang namin.
Nagmotor lang siya?
Galing pa Bulacan yan. Ha? Galing pa Bulacan.
Mare, galing Bulacan si Dante. Dante. Oh? Nasaan?
Ayun.
Nagpasahod sa muna ng tao niya.
Sa Bulacan ba siya galing?
Ayan, si Gordon, oh. Natrehit. Ngani?
Kain kayo. Ang sarap ng humba. Ano to? Sa Marinduque niluto?
Hindi, dito.
Okay.
Doon lang sinabi, tapos
Sa Marinduque?
Yung humba?
niyapusan lang.
Sarap.
Niyapusan lang.
Grabe talaga. Para
Kasi ano?
Wala?
Alin?
Ba?
Ay, yung uba sa Marinduque.
Oo, mas parang igo mo, hindi mo sinama.
Ay, na Dante.
Ay, ewan naman doon sa isang yan.
Nagkasarili na yan.
Pasok si Sir Pa!
Hindi ko nakilala yung artista eh. Oo, vlogger yan.
Pare, ka lang, pare. Kumain ka lang. Kain na, kain na! Pasi!
Huwag ka magkapaloko-loko at naka-video ka. Nakikita ka sa vlog niya.
Goy!
Hi, si Dante. Shout out. Shout out sa family mo.
Pantay mo! Makikita ka!
Hi, Jennifer.
Flex mo ngayon.
Ako naman.
Kain na.
Akala mo hindi.
Kararating lang namin.
Kain kayo?
Dating lang namin.
Para sabay-sabay kita.
Dalawa kayo, dalawa.
Galing ako Bulacan.
Ito yung matagay.
Hindi na ako pumunta sa bahay.
Pagka, walang traffic. Nakamotor ka lang?
Nagpasundo ako sa pagbaba ko ng pick-up. Nagpapunta ko doon sa kapatid ko.
Buti alam mo papunta dito.
Ha? Hindi ko nga niya alam. Nagpahatid lang ako sa kapatid ko. Marami ko sasakyan sa
Pati.
Si paring Mark, wala.
bahay. Ilan yung nakapark doon sa parking ko?
Pupunta daw yun.
Kulang lang sa driver.
Kain na.
Ayun siya.
Dito pala kayo nag-along Mari?
Nandito ako sa tabi ng mga pagkain.
Naalaman mo na tuloy kung saan ang lugar namin.
Nani?
Eh.
Sa bahay sana, sabi ko kahit third floor pa yung bahay, masikip pa rin. Pasok nga kayo!
Di mo kasi nabigyan?
Pasok kayo, pasok! Pasok!
Marami yung truck ngayon.
Pasok kayo, pasok!
Si parang Igo ay hindi na punta rito.
Hindi, meron daw kami sa may ah, naka-duty. Tinawagan ko kagabi.
Bawal daw hindi mag-duty. Tanggal siya. Kaya sa ng rep, papasok na ba siya?
Kapang gabi siya?
Oy, tingin kayo, sisend ko lang kay Paring Marlon. Ami!
Ay!
Sisend ko lang kay Paring Marlon!
Oh, wait lang, wait lang, Mars. Mars,
Pupunta na daw siya. Sabi niya kung sino na daw tita. Against the light eh. O, dali na. Pupunta.
Uy, umupo ka, tantangkad mo.
Against the light. Upo ka.
Kaya sa buti, kaya.
Against the light. Doon ako.
Dito ako. Dito ako sa mga pogi. Dito ako sa mga pogi kong classmate.
Bakit nakarating? Nakarating nga ako ng ano eh. Oo ay.
Ayan, Tita Dalina, excuse po.
Oh.
Naka. Niya ako ng
Eh! Baka pumunta na siguro si Maring.
Doon na si Maing.
Liwanag, liwanag ko nga doon sa pare.
Tawag si Meng!
Classmate kanila, di ba?
Si Maing naman, wala.
Pili!
Ito ba yung mga yan?
Hindi. Bakit?
Uy, hindi daw ni...
Maya maya.
Dinidedman niya kayo.
Picture muna tayo! Taob kita dyan.
Picture lang daw. Tinatanong ni ano, ni Pres, kung nasa ano, ilan na daw yun nandito. May attendance? May attendance kayo? Oh! Ami oh! Isa pa!
Oo, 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 oo.
Ami!
Ano ba yung
Oh, isa pa oh!
Marami naman pera ito.
Iharap mo, iharap mo. Oh, oh, may dala na nga!
Ano ba yan sa vlogger na hindi mapakali ayo?
Okay!
Kay
One, two, three.
Nakauwi ako ng bahay, ang suot ko sana yung batch ninety-six eh.
Sa'yo pa, pre. Nasa ninety-six pa eh.
Oy, Maring Kati, ano to? Baka. Oh, galing din doon yan.
Kain na, kain na.
Yung baboy tsaka yung baka.
Si Maeng. Ay, halika muna saglit.
Galing pang Marinduque. Pinakatay ko kay Kuya Hermie.
Ito si Maeng, guys. Classmate ko. Taga Marinduque rin to. Shout out. Tumingin ka.
Tagay.
Hi!
May nakatutok pala ron eh.
O, tapos na kayo. Mamaya ako na lang makain.
Ay, Marlon parating ha.
Ay, tayo ko si pare Marlon.
Kain ka na, pre. Kain ka muna, mamaya ako kakain.
Maya maya. Ay, tayo ko si pare Marlon para sabay kami.
Pero kung amin sa Pasig, unang baha, masarap. Pag mga ilang araw na, sarado na.
<laughs> Ang cute ni Maring Imer, parang baby. Parang baby, oh. Ito parang baby sa mulag, oh. Ay! <laughs> Hi!
Oo.
Akala niyo ako lang makulit. Pag kami nagsama-sama ang magkaka-classmate, Diyos ko, daig niyo pa mga sampung kalabaw pag kami pinagsama-sama.
Sampu, labing dalawa?
Yan ang mga, mga lahing Marinduque eh. Magugulo. Maingay. Pero masasaya. Ito pala shop. Ito shop pala. Kaya ang dami ano. Guys, nandito pala kami sa shop ng my birthday. Kung napapansin niyo yung mga
Grabe yung biyahe natin. Ngayon lang talaga ako nagbiyahe ng ganun katagal.
yung mga nakapaligid dito is mga mga ano to, mga crew. Nakikita niyo, oh, kasi nandito kami sa shop ng my birthday. Yan, napapansin niyo, yung pwesto namin is madaming mga gamit ng sasakyan. Ayan. Nandito kami sa shop ng my birthday. Ayan. Eto si Kado. Hi, Kado, Kado. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? Uh, ito is, is, is forty-five years old, I know. No, forty-five no? forty-five ka na.
Dapat calamari.
May baka ba?
Ito yung may dilaw.
Ito baka to?
Kumain na kayo?
Oo, baka yan daw.
Ayan yung bako, oh.
Ay, bago yan. Ano, ano to? Ano to? Ay, tikman natin to. Tikman natin to, guys.
Ano lang, Mads? Sa, ano, sa lababo. Ipunin na lang. Sa lababo na lang. Ang yummy. Sama si, ano? Sino? Eh, pa. Maya pa yun. Ito, Mare, gusto ko.
Manok yan, di ba?
Baka?
Manok yan, yan baka.
Baka daw?
Yung dilaw?
Tama mo.
Kumuha nga akong bawang kayo kasi
Kahit bigyan mo araw ginto
Budang, click mo yung kape natin.
Mamaya.
Ikaw naman, kung himagas yun, hindi naman pwede sabay-sabay yun.
Maya, maya. Diyos ko.
Busog na nga ako eh. Ang dami mong nilagay.
Hindi ako gutom. Grabe.
Ang dami mong nilagay sa plato.
Kaya nga, pag gutom talaga ako, tsaka ang bilis kong kumain kapag gutom ako.
Nakakamiyan po ito, no?
Kaya nabibigla siya yun.
Mamaya, maya. Di ba nakita mo nung nag-call ako sa'yo, kumakain din ako?
Gulay lang.
Ng kalabasa.
Kaya si Jollibee ah. Nakakailang kain sa mga inasal boy.